Usa sa kalisod sa mga business establishment, matag dunay i-akomodar nga senior citizen o dili ba kaha P W D, ang pag-ila sa espesipikong produkto sa basic ug prime commodities nga duna lamang diskwento. Apan kung kini tambal, dili matud pa problema.
Yes, ma'am, na ah, manawag mi sa other brands if para to confirm nga kani siya discounted ba ni siya kay dili man gud jud specific, ma'am. Mm.
Gina-check na lang matud pa nila ang booklet aron dunay basihan.
Gina-check, ma'am. Oo, kay dili man ta makapataka og kanang discount kay ma-charge man pud amo ang staff ana.
Nakalatid sa Joint Administrative Order Number seventeen dash zero two Series of twenty seventeen ang produktong dunay diskwento sa basic necessities, lakip dinhi ang tanang klase sa bugas, mais, tinapay, processed milk ug daghan pa. Sa prime commodities, mao ang toilet o bath soap, veterinary products ug daghan pa. Apan dili matud pa kini klaro, sigon sa Development Specialist sa Department of Trade and Industry kun D T I GenSan.
Uh, well, miskin kami dili kayo gyud kanang clarify or specific ang mga items na nakabutang dito. Say example, nakabutang sa uh, basic and prime commodities sa law na dairy products. Kaning sa dairy products ba kasali ice cream? Kanang mga na questions ba? So usahay ga ka napoy mga uh, confusion gikan sa establishment kung ay appeal ba ni sila sa mga i- i-discount.
Aron kini mas mapaklaro, gipaabot na usab sa D T I GenSan ang klarifikasyon sa ilahang head office.
But honestly, napagita siya i- uh, ongoing actually mi na request sa head office kay daghang mga questions gikan sa establishment nato mismo, no. Kay clarify nila kung kani ba na mga items is included dito sa basic and prime commodities.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan, Brigada News.